Hindi ka niya tunay na mahal. Kung niloloko ka ng asawa mo, isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi ka niya tunay na mahal. Kasi kung tunay na mahal ka ng asawa mo, hinding-hindi ka niya lolokohin kailanman. Kasi ano bang ibang dahilan kung bakit ka niya lolokohin? Kaya sa mga mag-asawa na hanggang ngayon ay walang lokohan na nangyayari, ibig sabihin mahal nyo ang isa't isa. Kaya congratulations, kasi magtatagal kayo. Kaya huwag mong lokohin ang iyong asawa kung ayaw mong mawala ang tiwala niya sa iyo. Salamat guys, please subscribe my channel para update kayo lagi sa mga videos ko.